Isang flip topper ngayon na nagbabiral sa internet dahil sa pagkanta niya ng Kordero ng Diyos. Pati Diyos ay linapastangan niya. At aktwal siya na nawalan ng boses, napaos ang kanyang boses, no? Dahil sa pagkanta niya ng ganon. Ito po ay senyales na hindi mo pwedeng banggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Panoorin natin tong video na to kung ano talaga ang tunay na nangyari.
Kaya pala may... Kaya pala may... Wala, nawala yung boses. Nawala yung boses. Kaya, kaya pala. Kaya pala.